Straight to the point.
Nang atong balikan, mahigala, agdaghan kayo mga ghost projects tuwa dito sa Bulacan. Kadaghana. Ha? Di ka kaingon kining Bulacan sa una, inday kin nakadungog ko sa una mura dito sa Manila ba nga area. Daghan ko ng mga ungo ng dapita. Doon ko kini hinumduman, nakahinumduman sa una nga salida bitaw day ang ingan ang title na Impactita, Impactita. Pero sa Bulacan tong bata kuno nga nakitaan ba na. Oh, kaya kuan ka na kay Impactita to kuna kunan. Ya, kuan dito siya. Daghan na din kay diri ang sikat nga kanang daghay manlupad sa ato sa Visayas, ang sikat ang kuan mga Aklan, Aklan ug Naga. Apil pong Siquijor. Pero barang-barang na Siquijor na dungog-dungog ba lang, no? Dungog-dungog ba lang bot sa tinuod ba gyud ka na mga higalag, di ba? Pero ito po sa kauluhan, ito sa Luzon area kanang Bulacan kuno. Pero tinuod ba kana o dili ba? Pero ang karon ang na, medyo na tinuod kining mga ghost projects daghan di ay. Gawa sa mga ghost projects niya pa, mahigalay, ang DepEd karon ni pasaka pod og kaso sa pito ka mga eskwelahan kay doon na po'y mga ghost student. Unsa naman ning atong kalaki karon, mga sukit tigpaminaw, na unsa naman ning kalakiha taon? Atong balikan kay kini mga inosentihon ha. Katong sa Saint Timothy day, pero kibaw na makakadiskaya man na. Kay Discaya gud 9 ka mga companies. 9. So kung doon na mahigalay bidding, ang 9 may mo apil, ila kuha nila tanan. O mapildi ang Alpha and Omega, mudaog ang Timothy, Saint Timothy. Mudaog ang Saint Gerard, pagka mga santos para bag mga ngaan. Kaliman ka na, og silang siya mo apil og bidding, pidangil ngiga, mga sukit paminaw. Napay mga ngan sa iyong kumpanya, mga santos kay mga ngan. Sa kuan god, out of 9 mga higala ka mga kumpanya, pila ka buok ang ngan nga balaan? Alpha and Omega. Number 2, St. Gerard Construction. Number 3, St. Timothy Construction. Number 4, St. Matthew. Upat. So, 4 out of 9, pila man na? Og atong ibutang over percentage na sa mga 4 point 4 point something. Duluan sa ka percent, no? 44% kapin. Inana, no? Limang ka mga higala. Tara mo. Unya, ang duha ni ini ka mga balaan, ngangan ang Alpha and Omega o kining Saint Timothy. Duha gyud. Nasod sa top 15. Pero si Discaya, pangutan-on nimo si Discaya day, medyo kamao kamao sang manubag Discaya ha. Muharong man sa tubag, bahala imo yun. Eh, di ba paliton nimo ang Rolls Royce tungod sa payong? Yes, Your Honor.
Confident, confident mo tubag. Pero kining yang lain, mahigala yan kana ha, ang St. Timothy mailhan nimo mga kaigalaan ba nga kuan kay maingon mas diskay wa naman kuno say labot anang uban. Dili siya COO sa uban, pero siya ay CFO. Iyang umangkon, iyang mga anak, hala na ah. So, kini ni ang napaganito'y calling card, mahigala, sa iyang bana day, naa tanang korporasyon, ha? Purbidang grabiha, ha?
Straight to the point.
Ang St. Timothy kato babae, medyo inosentihog naong. Utro po ning wawaw, mahigala, di ka katuo makakuhag binilyon. Sila ba ka gyud ni or dunay gidami lang ni sila? Ha? Kaya mo na ikaw mga higala mo award kag bilyon anang matay di pag di man tayo kaminos, no? Pero tan-aw nimo, mahigalang maghiyong-hiyong man lang mata ani. Wa hinuon tingali doon po uban mga tao god nga tingali pag pangatubang na binilyon dahil tingali kuan gyud siguro kayo karon pasumangil lang nagpaduko-duko sa Senate. Pwede sad. Murag mga inosentihon kuno hay mga naong. Pero bida, basig mga lawom og duot ni. Ato na balikon ko gamay dong. Tanawa ha, ato ibalik gamay ha. Tanawa ang babae, kato babae sa St. Timothy, inosenteng naong. Si Wawaw sad, mahigala, mura kuno hay inosenteng naong. Ha? Hiyong-hiyong lang ang mata. Gaduko-duko lang, mga sukit di paminaw. Balikan na to gamay dong. Sige, sige kuno. Ah, asa man to sugod? Ito sa kababae pa. Ah, kana, sige.
Timothy, Ayan si Madam Roma.
Sige.
St. Timothy and I think Wawaw is here.
Yeah, St. Timothy, meron kayong ghost project sa Bulacan?
Mr. Chair, wala po.
Oh, tama?
Categorically. Tapos yung
Freeze, freeze. Tama? Tanawa ko nang naong nga, oh. Di ka katuo, mahigala. Medyo, kami sa pila kay pangidaron ni. Bana-bana na ko ni mga sa mga 30 siguro ni day. Ngilngig, no? Maka-billions naman sila, mga higala. Ngilngig kayo, no? Oh, kana, oh. Purpida. Okay, sunod. Kani si Wawaw. Sige, padayon, padayon dong. Si Mark Arevalo, Wawaw. Tanawa.
Good morning po.
Yeah.
Oh, asa, freeze, freeze.
Can you answer yes or no?
Tanawa kon, freeze. Tanawa kon naong nga, o di ba yung kay Minosta, ha? Pero, murag bata pa, murag 30 pa siguro edad ni day. 20 to 30 na na, no? Mura man lang gani bouncer mga higala sa bar. Pero teka, nakakuhag 4 billion, mahigala, kapin. Dapo iyang tapad, mahigala, usa man yung tapad niya, contractor sa ni, murag mao man ni kato na picture day nga dunay chicks nga gwapa kayo, ha? Dede, ato'y padayon ko no be. Sige, sige.
Can you turn on the microphone, please?
It's a yes or no question, sir. Wow, you're You're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't
Wow.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Unsa, unsa?
Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mr. Arevalo?
I invoke my rights for self-incrimination, Your Honor.
My God, the question of the majority floor leader is very simple. It's very simple. Do you have any ghost project in any of the areas here in the Philippines? Answer.
Dahil mga ng DPWH po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito dahil anumang pahayag ko sa pagsisiyasat
Sino nag utos sa'yo na huwag magsalita? Sino? May binabasa ka ba?
Ginawa ko po, Your Honor.
Ano binabasa mo?
Pasensya po kasi kinakabahan po kasi po.
Kabahan ko na siya eh.
It is only answerable by yes or no, Mr. Arevalo. Is there any ghost projects of Wawao Builders? This is what I discovered, and the former secretary confirmed during the first hearing that there indeed are ghost projects.
Bine-verify pa po namin, Your Honor, ang ano kung meron po talaga.
Ano ka ba sa Wawao? Are you the owner?
Yes po, Your Honor.
And you should know.
Makauna. Cut, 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 freeze, freeze dong.
Majority Leader, it's your time.
Imagine, oh, inani ka bata pa mahigala mo, tag-iya kuno sa Wawao day. Imagine ha. Unya, from 2022 to 2025 in ken. Ang Wawao reportedly completed 58 flood control projects worth 4.2 billion pesos. Gilambigit sila sa ghost projects dito sa Bulacan. Could you just imagine that? 58 flood control projects. Pilay kantidad? 4 billion kapin. Ha? So, gisaligan ni kini mahigalay. Isalig sila ani. Porbida no? Siya may tag-iya sa korporasyon, mga kaigalaan. Siya tag-iya or dami ra ni siya. Kuyawa ang mga kaigalaan ay. Ha? Basin po siguro og lahi niya ang pamorma dito dahil sa kuan kanang mga tubang siguro sa DPWH. Pasmangil man ganing uban gud mahigala kunuhay pahambol-hambol porma diha. Ha? Kaya naa naman sa Senate investigation pag atubang ay dito buwas tig ha? Nanggawas ni mga alahas dagko ani mga higala kana bang nga labi nagkwintas mga kahigalaan murag kadina sa iro.
Unya ni sakay, mahigala, mga sakyanan nga mga Rolls Royce. Nya kana gud imo ikasnabot dinha karon. Pagtan-aw lang daan sa imong mga dapat, pagtan-aw lang daan sa imong service nga mao man ni gisulti Diskaya ray, nganong daghan kag sakyanan nga luxury? Aron kuno saligan siya. Inigtan-aw gud nimo dito, mga kilan, igsabot ninyo na karon. Pagparking sakyanan na Rolls Royce. So ang ikaw mo kontrata ka, magsalig ka dayon. Ha? Akin ni makadeliver gini. Makadeliver gini sa komisyon. Labi pa, mga higala, ron og idungog ka nga duna kay helicopter. Sigurado gyud makadeliver ni. Ha? Mao gini, mga higalay, katuyuan ini mao mga contractors. Kuyawa, mga kahigalan, limang katong kang Diskaya, mga higalang, 42 million to iya, mga higalang, Rolls Royce. Di atong padayon nun pagpaminaw, kadali kadali. Sige, padayon nong, padayon nong.
Mr. Chairman, I'm just disappointed, Mr. Chairman, kasi pambihira ka, sasagot ka ng ganyan, ghost project. Parang tinatanong ka kung tao ka, hindi mo alam kung tao ka. Timothy, ayan si
Simple nga question lang. Answerable ba yes or no? Dili sa motubag, mahigala. Duna ba'y ghost project ug wa ba? Oh. Unya duna para ba, mahigalay, kini ni ang DPWH angkon man indakin nga dunay ilang gipirmahan completed nga project, say completed, mga kagilaan, nga wa man. Ha? DPWH engineer ni admit, mahigala, nga dunay 55 million da Bulacan gyapon nga ghost project nga ilang gipirmahan nga completed. Tiaw mo na, mga suking tigpaminaw. Ato tiwason ni si Wawaw be. Kini ni ang dugang pang mga pangutana ni Wawaw. Ah, kining Mark Arevalo, mahigala. Makapang wawaw man sa ka. Wow. Way nangutana ngano nginganlan man imong kuan og wawaw. Kita siguro may binilyon nakaingog wow. Doon na gyud mga kuan anay kada bitang maghimo ka og negosyo, mabutang magkagkuan nya imong pangan, na man mga meaning ano nga kanang nga na gyud imong gikuan, imong gipili. Kini bitaw Diskaya doon na gini explanation nganong balaan kiningan sa upat niya ka mga companies, Alpha and Omega, St. Gerard, St. Mateo, mga kagilan, Probidang Ngilngiga, St. Timothy. Magkana kay nakaingon ko si Diskaya day nga baka kuno ginamit sila ni Lord, gikala magkana. Sa iyang hunahuna, may gala, nga okay man na kay daghang empleyado. Ayaw kasaag ng imong utok ha. Lisod kayo na, mahigalag. Parihan na drug lord nga daghan ka gitabangan, daghan gitabangan, nagtuo na lang kang sakto ka. Bisag nga maligya kag drugs. Mo nang iya, mahigala, nga ginamit kuno siya ni Lord. O siguro niya mga balaan niya mga ngan indekin. Eh kini po di ay si Curly, ang bana ni Diskaya day. Dito man ni magtubo sa kumbinto day kuno day.
Ha? Dito magtubo, kuyawa de ha?